Hindi pinalampas ng mga kababaihan, partikular na ng mga buntis sa bayan ng Tinambac, Camarines Sur, ang pag-arangkada ng Women's Wellness on Wheels at ng Caferte Beauty Wellness ng Provincial Government ng Camarines Sur. Masaya si Nanay Merly na hindi na kinakailangan pang umalis ng kanyang bayan at bumiyahe pa ng malayo upang makapagpatingin ng kanyang uric acid dahil sa libre na itong dala ng WOW.
Kadakula pong oportunidad mi na may arog po kani ta dakulang tabang. Lalo po ining blood chem, dakula po bagang halaga.
Dental services lang sana ang gustong i-avail ni Monica ng Barangay Bataan, ngunit dahil kasama ang Caferte Beauty Wellness ay nakapagpakilay na rin ito. Ang buntis na si Jonalie ng Barangay Tamban ay hindi na po problemahin pa ang pangbayad sa laboratory. Gayon din si Marife na excited nang malaman ang gender ng kanyang baby dahil sa libreng ultrasound at laboratory na dala ng Women's Wellness on Wheels.
Nagpapasalamat kami kasi kung mayong arog kaning oportunidad, some of the women, mayo man opportunity na um, or mayong kapasidad na magpa-ultrasound or whatever the ano um, laboratory na kaipuhan. So dakulang ano, dakulang advantage na nagdayo pa kamo instead of sindang maduman kasi for transpo, inot-inot for transpo, mabayad sa laboratory and all.
Siyempre po, maugma ka ta. Kumbaga ano, may mailing mo na kung ano ang tawha ang aki mo.
May payo naman si Marife sa mga first-time mom na iwasan ang mga bawal sa buntis, lalo na ang malalamig, at sundin rin ang payo ng mga matatanda. Ang medical mission na ito ay isa lamang sa mga prioridad na programa ng gobyerno probinsyal ng Camarines Sur. Marge Serico, C S N.